Kumusta mga kaibigan sa aking kanal ng pangingisda, ang inyong kapwa mangingisda at eksperto sa pagtatasa ng kondisyon ng pangingisda, narito upang magbigay ng napakainit na prediksyon. Tara na't alamin ang inaasahang kagat ng isda sa Oktubre dalawamput apat, dalawang libo dalawamput lima sa buong Pilipinas. Magiging espesyal ba ang araw na ito para sa ating mga paboritong uri ng isda? Kung maganda ang ating mga pagsusuri, maaari tayong makakuha ng kakaibang huli mga kaibigan. Sa aking karanasan, ang araw na may bahagyang pag-ulan at sapat na sikat ng araw ay kadalasang nagbibigay ng sorpresa. Kung susundin natin ang mga tips na ibibigay ko, siguradong may maiuuwi tayong magandang huli. Para sa tilapia, tabang at maalat-alat na tubig. Mga kaibigan, para sa tilapia, na paborito ng marami, asahan na sila ay aktibo sa mga mabababaw na bahagi ng lawa, ilog at maging sa mga bakawan na may maalat-alat na tubig. Bakit doon? Dahil sa temperaturang umaabot sa dalawampu't siyam na grado Celsius, ang mga tilapia ay gumagala sa mga lugar na may maraming halaman kung saan sila kumakain at nagtatago. Sa umaga, mula alas singko hanggang alas otso, sila ay umaakyat malapit sa ibabaw ng tubig para maghanap ng pagkain. Sa hapon naman, mula alas kwatro hanggang alas sais, babalik sila sa mga mababaw. Kung sa mga lawa, hanapin sila sa gilid ng mga damo o sa tabi ng mga bato. Gumamit ng simpleng palutang na pangisda na may maliit na kawil at pain na tinapay, lumot or earthworm. Ang isa kong maliit na trick mga kaibigan ay gumamit ng mais o pellets na epektibong pang-akit sa mga tilapia. Maaari din kayong mag-chum ng kaunting pain sa inyong lugar upang mas makaakit ng isda. Para sa maya-maya, snapper, maalat na tubig. Ngayon, para sa mga mahilig sa pangingisda sa dagat, ang maya-maya ay isa sa mga target natin. Sa Oktubre dalawamput apat, dahil sa mainit-init na temperatura ng tubig na halos dalawampu't siyam na grado Celsius, ang maya-maya ay matatagpuan sa mga bahura or coral reefs, sa tabi ng mga bato at sa paligid ng mga istrukturang nagbibigay kanlungan sa lalim na mula isa hanggang animnapung metro. Ang mga oras ng pagbabago ng laki ng tubig or tides ay ang pinakamainam na panahon upang manghuli ng maya-maya. Ang mga incoming at outgoing tides ay nagdadala ng pagkain at nagpapalipat-lipat sa kanila malapit sa mga dalampasigan.
Gumamit ng spinning rod na may medium action at pain na sariwang hipon, maliit na isda o mga artipisyal na pang-akit tulad ng jigs o soft plastics. Ang pagjigging malapit sa mga bahura ay napakabisa. Tandaan, mga kaibigan, ang maya-maya ay agresibong kumagat kapag aktibo sila. Para sa hito, catfish, tabang na tubig. At para sa ating mga kaibigan na mas gusto ang pangingisda sa ilog at sapa, ang hito ay aktibo rin sa panahong ito. Ang hito ay isang bottom feeder, kaya hanapin sila sa mga mas malalim na bahagi ng ilog o sapa, lalo na sa mga lugar na may putik o buhangin at sa ilalim ng mga ugat ng puno o mga nakalubog na kahoy. Ang kanilang aktibidad ay maaaring tumaas sa gabi o kapag makulimlim ang panahon, lalo na sa mga araw na may bahagyang pag-ulan. Gumamit ng feeder rod o simpleng kamay na pamingwit. Ang pinakamahusay na pain ay earthworm, bitukang manok, o maliliit na isda. Siguraduhin ang pain ay nakalagay sa sahig ng tubig. Dahil sa magiging bahagyang pag-ulan, ang tubig ay maaaring maging bahagyang madilaw, na pabor sa hito na gumagamit ng pang-amoy sa paghahanap ng pagkain. Panahon, weather. Mga kaibigan, tingnan natin ang pangkalahatang sitwasyon ng panahon sa Oktubre dalawampu't apat. Inaasahan ang temperaturang mula dalawampu't anim hanggang tatlumpu't isang grado Celsius sa buong Pilipinas. Ang presyo ng atmosfera ay maaaring maging bahagyang pabago-bago dahil sa inaasahang kalat-kalat na pagkulog at pag-ulan sa araw at bahagyang pag-ulan sa gabi, na may tatlumpu hanggang tatlumpu't limang porsyentong tsansa ng ulan. Ang hangin ay magmumula sa silangan timog-silangan na may bilis na pitong milya kada oras at maaaring umabot sa labing walong milya kada oras. Ang ganitong mga kondisyon ay maaaring magpabago sa gawi ng isda. Ang mga ulap at pag-ulan ay maaaring makatulong sa kagat ng isda dahil mas kaunti ang liwanag na pumapasok sa tubig, kaya mas lalabas ang isda para maghanap ng pagkain. Temperatura ng tubig, water temperature. Ang temperatura ng tubig sa dagat sa Pilipinas ngayong Oktubre ay nasa halos dalawampu't siyam na grado Celsius. Ang ganitong init ng tubig ay perpekto para sa tropikal na isda. Maaari itong magpataas ng kanilang metabolismo na nagiging sanhi ng mas madalas nilang paghahanap ng pagkain. Pansinin mga kaibigan na sa mga mas mababaw na lugar, ang temperatura ay maaaring bahagyang mas mataas na umaakit sa mga isda na maghanap ng pagkain doon sa umaga at hapon. Bahagi ng buwan, moon phase.
Ngayon, sa Oktubre dalawampu't apat, ang bahagi ng buwan ay waxing crescent o gasuklay na buwan. Mayroon itong walong hanggang siyam na porsyentong liwanag at dalawa hanggang tatlong araw pa lang mula nang lumipas ang new moon o bagong buwan. Sa ating mga mangingisda, may paniniwala na ang bagong buwan ay isang napakabuting panahon para manghuli ng isda dahil sa mas malakas na hatak ng grabidad ng araw at buwan sa tubig. Habang papalapit tayo sa first quarter, ang aktibidad ng isda ay unti-unting tataas. Kaya kahit gasuklay pa lang, may pag-asa tayong magkaroon ng magandang kagat ng isda, lalo na sa mga oras ng bukang liwayway at takip silim. Pangkalahatang aktibidad ng isda, General Fish Activity. Sa pangkalahatan, mga kaibigan, ang Oktubre ay isang panahon ng transisyon mula sa tag-ulan patungo sa tag-init sa Pilipinas. Ang mga isda ay nagsisimulang maging mas aktibo habang bumababa ang mga pag-ulan at nagiging mas kalmado ang panahon. Ang mga isdang kagaya ng tilapia, maya-maya at hito ay magiging aktibo sa mga tamang oras. Ang kalat-kalat na pag-ulan at ang bahagyang pagbaba ng presyon ay maaaring maging sanhi ng feeding frenzy o matinding paghahanap ng pagkain ng ilang uri ng isda. Kailangan lang nating maging handa at mapanuri sa mga senyales ng kalikasan. Kaya, ano ang aking pagtatasa para sa kagat ng isda sa Oktubre dalawampu't apat? Sasabihin kong ito ay katamtaman hanggang maganda, moderate to good. Ang mainit na temperatura ng tubig, ang transisyon ng panahon, at ang bahagi ng buwan ay nagtutulak sa mga isda na maging aktibo, lalo na sa mga partikular na oras ng araw at pagbabago ng tides. Hindi ito magiging perpekto dahil sa inaasahang pagkulog at pag-ulan, ngunit kung magiging madiskarte tayo, siguradong may maiuuwi tayong huli. Kaya mga kaibigan, iyan ang ating forecast para sa pangingisda sa Oktubre dalawampu't apat, dalawang libo dalawampu't lima. Sana ay nakakuha kayo ng mga bagong ideya at tips para sa inyong susunod na trip sa pangingisda. Huwag kalimutan ang pinakamahalaga. Kaligtasan muna bago ang lahat, laging maging mapagmatyag sa inyong kapaligiran. Mahuli sana ang iyong huli, mga kaibigan.
Kung nagustuhan nyo ang video na ito at marami kayong natutunan, huwag kalimutan na pindutin ang like button, mag-subscribe sa aking kanal para sa higit pang mga fishing forecast at tips, at i-share na rin sa inyong mga kapwa mangingisda. At bilang pagtatapos, nais kong marinig ang inyong mga karanasan. Ano ang mga plano ninyo para sa pangingisda ngayong weekend? Ano ang pinakamagandang huli nyo gamit ang mga tips na ito? Ikomento nyo sa ibaba at magkwentuhan tayo. Hanggang sa susunod na video, mga kaibigan, ingat sa biyahe!